Para sa lahat ng four Ps beneficiary, latest payout of four Ps
Cash Grant for February twenty-one, twenty twenty-five.
Sino ang mga kasali? Bago tayo mag-start, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa ating channel. Simulan na natin. Ayon sa Land Bank Client Advisory for four Ps, ang payout ng cash grants para sa mga beneficiaries ng Conditional Cash Transfer Program or Pantawid Pamilyang Pilipino Program or four Ps ng D S W D
ay nakaschedule sa Biyernes, February twenty-one, twenty twenty-five
via A T M withdrawal sa mga piling Land Bank servicing branches. Ito ang payroll schedule ng mga region.
five six B twenty twenty-four, P one A twenty twenty-five, January twenty twenty-five to February twenty twenty-five. R C C T nineteen, No Compliance F one K D Cash Grant. Ang region na kasali dito ay ang Region one, two, three, four A, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, N C R, C A R, Mimaropa, Caraga, A R M M, B A R M M or B A R M, or Negros Island Region.
Paalala lamang po na ang nabanggit na payroll category at region lamang po ang makakatanggap ng cash grant. Sa mga hindi po nabanggit, manatili lamang po tayo mag-abang kung kailan ulit ang schedule ng payout ng cash grant for four Ps. Ipopost ko po sa aking channel once na may bagong updates. Kaya huwag kalimutang isubscribe ang aking channel at i-click na rin po ang all bell notification para every time na mag-upload ako ng bagong video ay manotify po kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!